Alam mo kasi itong mga pulis, sinasabotahe nila yung ating mapayapa at demokratikong pagkilos, protesta laban sa korupsyon. As late as last night, ang official announcement ng mga PNP officials ay papayagan nila ang pagkilos dito sa Luneta at ang pagkilos doon sa EDSA. In fact, nagpadala na ng portalets ang Metro Manila Development Authority. Nandun na, nakalatag na. Merong traffic rerouting plan na in-announce kahapon ang MMDA at Philippine National Police. So until last night, everything was okay. Nagulat na lang kami kaninang madaling araw, biglang ang asta na ng mga pulis, hindi na daw pwede dito. Oo, bakit ganon, no? Ano bang kinakatakot ng mga ito? Ang nakikita natin dito, sinasabotahe nila ang pagkilos na ito. Gusto nilang wag matuloy ang rally. Gusto nilang, kumbaga, intimidation ito eh sa mga rally participants na wag nang pumunta. Kaya madaling araw nila ginawa ito. Pero ito hindi magpapapigil sa ating protesta. Tuloy po ang ating protestang bayan laban sa korupsyon at sa pagpapanagot ng mga kurakot sa ating bansa.
Pero sir, ang sinasabi nila is wala raw kayong permit kaya kayo pinapaalis, hindi kayo pinapayagan na mag-program dito. Wala ba talaga, sir? Or did you even make an initiative to talk to the LGU and with the MPD na magsasagawa kayo ng program dito?
Alam mo, nag-meeting na kami sa City Hall. Ang kausap namin mismo yung Chief of Staff ni Mayor Isko Moreno. Walang problema. Kahit walang written permit, ang sabi nila, we post no objection. Basta makipag-coordinate kayo sa MMDA. So nakipag-usap kami sa MMDA. Ang sabi naman ng MMDA, wala kaming objection. In fact, gagawa kami ng rerouting plan, magpapadala pa kami ng portalets. Ganon din ang MPD.
So kaya parang assured na kayo na it will go through.
Yes, kausap ng ating Secretary General ang commanding officer dito na si Saligumba hanggang kagabi na okay na. Ang problema nga, gusto nga namin makipag-meeting sa MMDA. Nagsabi sila, magla-lunch daw kami. Kinancel naman nila yung lunch. Oh, pero indirect contact naman ang commanding officer dito sa presinto. So, hindi namin, walang katotohanan yung sinasabi nilang hindi nakapag-coordinate. Ang hinahanap nilang permit ay permit ng Parks Development. That was never in any of the discussions. Hindi naman ni-require yan. Hindi ni-require yan noong September 21, hindi ni-require yan ngayong araw. Ngayon lang nila sinasabi yan.
So sir, ano ngayon yung sinabi sa inyo ng mga polis? Papayagan na ba kayo ngayon or may binigay lang sa inyo na hanggang oras lang kayo pwede magkaroon ng programa?
Well, ang sinasabi lang nila, hindi daw pwede dito at kami daw ay lumipat na ng venue. Pero hindi tayo padadala sa ganon. Ito ay lehitimong Exercise ng ating constitutional right na magtipon at magpahayag ng ating galit sa korupsyon, panagutin ang mga korap na opisyal ng ating gobyerno. So tuloy lang ho ang protesta.
So hindi kayo, sir, lilipat, like for example sa Freedom Park, kasi syempre yung worry din na baka mamaya magkaroon ng
Alam mo, it's too late. It's too late. May rerouting plan na. Alam na ng lahat na dito magtitipon. Nagpadala na nga sila ng portalet. Para na rin sinabi nilang huwag nyo nang ituloy ang rally. No, hindi <laughs> naman ganun kasimple na nagbabago tayo ng venue. Ang venue ang isa sa pinakaunang tinitiyak natin tuwing may rally. Kasi yun ang alam ng taong pupuntahan. Kung lilipat kami ngayon at walang matatagpuan yung mga pupunta dito, eh para pa kami nag-rally. So, that is unfair. That is pananabotahe itong ginagawa ng Philippine National Police. Kinukundina natin itong ganitong pananabotahe nila.
Okay, last na lang, sir, pero meron pa tayong assurance sa ating mga members walang magkakaroon ng gulo or kasi yung iniiwasan, no, dahil nga nung kung natatandaan niyo, sir, di ba nung 21, nagkaroon ng gulo.
Alam mo, nung September 21, nagkagulo ba sa Luneta? Nung September 21, nagkagulo ba nung nagmarcha kami sa Mendiola? Natapos ang programa sa Mendiola, walang kaguluhan. Nagkaroon ng insidente matapos ang programa. So wag nilang sasabihin magulo dito. In fact, pinaghandaan na natin yan. At pinag-usapan na nga yan ng City Hall ng MMDA. So again, hindi katanggap-tanggap na dahil sa kanilang pangamba, eh pipigilan nila yung karapatan ng ating mamamayan.